Higit 200 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa magkahiwalay na operasyon sa bansa. Ang isang tulak ng droga sa Zambales na pag-alamang leader din ng criminal gang. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid.
Timbog ang tatlong lalaking ito na itinuturing na high-value drug personality sa Central Luzon. Sa isinagawang buy-bust sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, nasabat sa mga sospek na sina alias Dwin at Jer ang higit 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos 7 million pesos. Arestado rin ang isa pang alias Kadyo sa Subic, Zambales na kinilalang leader ng isang criminal gang. Nasamsam sa kanya ang higit 30 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang halos 230 million pesos. Sa Bacoor, Cavite, teklo rin ang tatlo pang high-value targets dahil sa pagtutulak ng droga. Nakumpiska sa kanila ang 3 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 20 million pesos at kasama ang dalawang baril. Sa Iloilo, isa ring high-value target ang naaresto sa bayan ng Tubungan. 135 grams ng shabu ang nakumpiska sa sospek na may halagang halos 1 milyong piso. Sa barangay West Rembo naman sa Taguig, nakumpiska ang halos 40 gramo ng shabu sa isang alias Dennis. Nagkakahalaga yan ng halos 250,000 pesos. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa mga impormasyong dapat ninyong malaman, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.